Magandang araw po sa inyo, mga mahal kong lolo at lola, tito at tita. Ako po si Doctor Antonio Reyes, ang inyong kaibigan at kasama sa landas ng mas malusog na pagtanda. Naranasan nyo na ba na minsan ay mabilis kayong makalimot kung saan nyo inilagay ang susi o pangalan ng inyong kakilala? Nararamdaman nyo ba na kahit maingat, tila humihina pa rin ang inyong tuhod at mabilis mapagod ang katawan? At paano kung sabihin ko sa inyo na ang sikreto sa mas mahabang buhay ay hindi kailangang mahal o komplikado, kundi matatagpuan lamang sa tamang prutas na nasa ating hapag araw-araw? Mga kaibigan, hindi kayo nag-iisa. Alam ko ang pangarap ng bawat isa, manatiling malakas, masigla, at hindi umaasa sa iba. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang limo himalang prutas na napatunayan ng siyensya na kayang magpalakas ng utak, puso, at katawan para manatili kayong masigla hanggang sa inyong ginintuang edad. Kaya't manatili po kayo hanggang dulo at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay. Sa Buhay Malusog Senior P H, lagi kayong may kasama at may kaagapay sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Prutas Kwan, Blueberries, Utak and Memorya. Mga mahal kong lolo at lola, tito at tita, nais ko pong ipakilala sa inyo ang isa sa pinakamaliit ngunit pinakamakapangyarihang prutas sa mundo, ang blueberries. Madalas po itong tawagin na brain berries at may mabigat na dahilan kung bakit. Sa ating pagtanda, isa sa pinakamalaking pangamba ay ang unti-unting paghina ng ating memorya. Yung tipong bigla na lang hindi na maalala ang pangalan ng matagal nang kakilala o kung saan inilagay ang ating salamin. Nakakalungkot at minsan nakakabahala dahil parang dahan-dahang nawawala ang ating kalayaan. Ngunit alam niyo po ba, ang blueberries ay may taglay na anthocyanin, isang uri ng antioxidant na tumutulong magbawas ng pamamaga sa utak, pinapabuti ang komunikasyon ng mga brain cells at nakakatulong maantala ang mga sakit gaya ng Alzheimer's at dementia. Isipin po ninyo ang kwento ni Mang Roberto, isang titonta taong gulang na laging ipinagmamalaki ang kanyang matalas na isipan. Pero habang lumilipas ang taon, napansin niyang madalas na siyang makalimot.
Sa payo ng kanyang anak, nagsimula siyang kumain ng isang dakot ng blueberries tuwing umaga kasama ng kanyang almusal. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin niya ang pagbabago. Mas maayos ang kanyang focus, mas malinaw ang kanyang alaala, at maging ang kanyang pakiramdam ay mas magaan. Bukod sa memorya, nakatutulong din ang blueberries para sa kalusugan ng puso, pagkontrol ng blood sugar, at maging sa panunaw. At ang pinakamaganda, napakadaling isama nito sa ating pang-araw-araw na pagkain. Pwede sa oatmeal, sa smoothie, o kainin lang bilang merienda. Mga kaibigan, ang utak ay isa sa pinakamahalagang yaman ng ating katawan. Kapag inalagaan natin ito, mas matagal tayong mananatiling malaya, masigla, at may kakayahang mag-enjoy sa bawat araw. Kaya't kung may isang simpleng hakbang tayong pwedeng simulan ngayon, ito ay ang pagdagdag ng blueberries sa ating dieta. Tandaan, ang bawat maliit na kagat ay hakbang tungo sa mas maliwanag na isipan at mas mahaba pang buhay. Prutas do, abokado, puso, and sirkulasyon. Mga mahal kong kaibigan, kapag pinag-uusapan ang kalusugan ng puso at sirkulasyon, hindi maaaring hindi banggitin ang abokado. Ang prutas na ito, bagamat simple at karaniwan, ay puno ng sustansyang kayang magpanatili ng tibay at lakas ng ating puso habang tayo ay tumatanda. Ang abokado ay mayaman sa malusog na taba, lalo na ang monounsaturated fats, na tumutulong magpababa ng bad cholesterol, L D L, at magpataas ng good cholesterol, H D L. Dagdag pa rito, mataas din ito sa potassium na mahalaga upang balansehin ang sodium sa katawan at maiwasan ang alta presyon. Alam naman natin na ang mataas na presyon ng dugo ang isa sa pangunahing sanhi ng atake sa puso at stroke sa mga senior. Bukod dito, ang abokado ay sagana sa fiber na nakatutulong hindi lamang sa panunaw, kundi pati na rin sa regulasyon ng blood sugar at pagbawas ng pamamaga sa katawan. Kapag malusog ang ating puso at maayos ang daloy ng dugo, mas mabilis gumaling ang sugat, mas mainit ang sirkulasyon sa kamay at paa, at mas malinaw ang ating pag-iisip.
Isipin natin ang kwento ni Mang Francisco, seventy-one taong gulang, na matagal nang may problema sa alta presyon. Sa kabila ng pag-inom ng gamot, hindi bumababa ng husto ang kanyang blood pressure. Kaya't sinubukan niyang palitan ang mga processed snack ng isang simpleng avocado toast tuwing umaga. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, bumuti ang kanyang blood pressure readings, tumaas ang enerhiya, at gumaan ang pakiramdam. Ang kagandahan ng avocado ay napakadali nitong isama sa ating dieta. Pwede sa salad, smoothie, o kaya'y dinurog sa tinapay. Ang sikreto ay gawin itong bahagi ng pang-araw-araw na gawi, hindi paminsan-minsan lamang. Mga mahal kong lolo at lola, tandaan ninyo, ang isang malakas na puso at malusog na sirkulasyon ay pundasyon ng isang mahaba at masayang buhay. At ang abokado ay isa sa pinakamabisang regalo ng kalikasan upang matulungan tayong makamit ito. Prutas tres, Granada, pomegranate. Mga mahal kong lolo at lola, isa pang prutas na matagal nang iginagalang bilang simbolo ng kalusugan at mahabang buhay ay ang granada o pomegranate. Ang matingkad na pulang prutas na ito ay puno ng polyphenols at iba pang makapangyarihang antioxidants na tumutulong protektahan ang ating mga ugat at selula laban sa pinsala. Habang tayo'y tumatanda, isa sa mga karaniwang problema ay ang mahina o mabagal na sirkulasyon ng dugo. Kapag mabagal ang daloy ng dugo, naaapektuhan ang buong katawan mula sa utak hanggang sa kasukasuan at maging ang ating lakas. Ngunit ang regular na pagkain ng granada ay napatunayang nakatutulong mag-relax ng mga ugat, nagpapabuti ng daloy ng dugo, at nagpapababa ng panganib ng alta presyon, stroke at atake sa puso. Hindi lamang iyan, ang granada ay kilala rin sa kanilang anti-aging properties. Ang mataas na antioxidants nito ay lumalaban sa free radicals na nagdudulot ng kunot, paninigas ng kasukasuan, at iba pang sakit na may kinalaman sa edad. Dahil dito, mas nagiging malakas ang katawan, mas nababawasan ang pananakit, at mas tumatagal ang ating sigla. Isang magandang halimbawa ay si Aling Dorotea, sixty-eight taong gulang, na matagal nang hirap sa paninigas ng tuhod. Nang sinubukan niyang uminom ng sariwang pomegranate juice tuwing umaga, unti-unting bumuti ang kanyang kilos, lumiit ang kirot, at tumaas ang kanyang enerhiya.
Dagdag pa, ang granada ay mayaman sa vitamin C na nagpapalakas sa immune system. Sa edad na mas madali tayong kapitan ng trangkaso at sipon, malaking tulong ang simpleng prutas na ito para manatiling protektado. Mga kaibigan, napakadali lang isama ng granada sa ating dieta. Maaari itong kainin bilang buto, ihalo sa yogurt, o gawing juice na walang dagdag na asukal. Ang mahalaga ay gawin itong bahagi ng ating pang-araw-araw na gawi. Sa isang maliit na prutas, makakamtan natin ang mas malakas na puso, mas maganda ang sirkulasyon, at mas mabagal na pagtanda. Prutas four, papaya, panunaw and immunity. Mga mahal kong lolo at lola, marahil hindi agad pumapasok sa isip ang papaya kapag pinag-uusapan ang mahabang buhay. Ngunit ang simpleng prutas na ito ay may dalang malaking benepisyo para sa ating kalusugan. Ang papaya ay sagana sa enzyme na papain na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at nagpapagaan ng trabaho ng ating tiyan. Para sa maraming seniors na madalas nakararanas ng kabag, hirap sa pagdumi o mabagal na panunaw, ang papaya ay isang natural na lunas na hindi kailangang manggaling sa tableta. Bukod pa rito, puno ang papaya ng vitamin C at iba pang antioxidants tulad ng beta-carotene at lycopene. Ang mga sustansyang ito ay nagpapalakas ng immune system, tumutulong labanan ang sipon, trangkaso, at iba pang impeksyon na karaniwan sa mga nakatatanda. Isipin natin si Aling Margarita, at isang taong gulang, na matagal nang nagdurusa sa bloating. Nang sinimulan niyang kumain ng isang maliit na mangkok ng papaya tuwing hapon, napansin niyang naging mas magaan ang kanyang tiyan, mas madali ang pagdumi, at mas mataas ang kanyang enerhiya araw-araw. Madali ring isama ang papaya sa ating pagkain. Maaaring kainin ng sariwa, ihalo sa salad o gawing smoothie. Mga kaibigan, tandaan po ninyo, isang malusog na tiyan at malakas na resistensya ay dalawang haligi ng mahabang buhay at ito'y kayang ibigay ng papaya. Prutas five, mansanas, pamamaga and blood sugar. Mga mahal kong lolo at lola, tiyak na pamilyar na kayo sa kasabihang an apple a day keeps the doctor away.
Totoo po ito, lalo na para sa ating mga seniors. Ang mansanas ay isa sa pinakamadaling hanapin, ngunit pinakamahalagang prutas na kayang magbigay proteksyon laban sa pamamaga at hindi balanseng blood sugar. Ang mansanas ay sagana sa pectin, isang uri ng soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal. Dahil dito, naiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar at mas nagiging matatag ang enerhiya sa buong araw. Napakahalaga nito para sa mga seniors na mas mataas ang panganib sa diabetes at insulin resistance. Bukod sa kontrol sa asukal, ang mansanas ay puno rin ng polyphenols na lumalaban sa pamamaga, nagpapababa ng presyon ng dugo, at nagpapabuti ng daloy ng dugo. Kapag mas kaunti ang pamamaga, mas magaan ang pakiramdam, mas masigla ang katawan, at mas malinaw ang isipan. Isipin natin si Mang Henrico, seventy-two taong gulang, na matagal nang nagdurusa sa pananakit ng kasukasuan. Sa halip na umasa sa dagdag na gamot, sinubukan niyang kumain ng isang mansanas bawat araw. Sa loob lamang ng ilang buwan, nabawasan ang kanyang kirot, bumuti ang panunaw, at tumaas ang kanyang lakas. Mga kaibigan, napakadali lang isama ng mansanas sa dieta. Pwede itong kainin ng sariwa, ihalo sa salad, o ipare sa kaunting peanut butter. Isang simpleng prutas, ngunit kayang magbigay ng pangmatagalang proteksyon para manatili tayong malakas at masigla sa ating ginintuang edad. Mga mahal kong lolo at lola, natutunan natin ngayon ang limang makapangyarihang prutas na kayang magbigay ng lakas, proteksyon, at sigla sa ating katawan. Mula sa blueberries na nag-aalaga sa ating utak, abokado para sa puso, granada para sa magandang sirkulasyon, papaya para sa panunaw at immunity, hanggang sa mansanas na nagpapababa ng pamamaga at nagpapatatag ng blood sugar. Bawat isa ay may natatanging papel. Ngunit ang pinakamahalagang aral, hindi sapat ang kumain paminsan-minsan lamang. Ang tunay na sekreto sa mahabang buhay ay ang pagbuo ng maliliit, ngunit tuloy-tuloy na gawi araw-araw. Kapag ginawa nating bahagi ng ating pang-araw-araw na pagkain ang mga prutas na ito, mas malaki ang tsansa nating manatiling malakas, masigla, at malaya hanggang sa ating ginintuang edad. Mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang ating talakayan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay.
Mag-iwan din ng komento kung alin sa limang prutas ang sisimulan ninyong idagdag sa inyong dieta. Ang inyong suporta ang inspirasyon namin.